Okay, alam nyo, ngayon po ay medyo <laughs> kalusugan tips po ha. Hindi, ito po, mga kapatid at syempre naman mga kaipunaryo, kung napapansin nyo po, malaki na po nawala sa aking timbang. Bakit po? Tatlo po ang aking ginagawa at ayon sa aking doktor, sinabi niya kailangan eat, move, and sleep. Eat, move, and sleep. Pag ikaw ay kumakain, tignan nyo po anong kinakain mo. Sinabi sa akin, you eat, you do not eat to live. You do not live to eat, you eat to live. Yan ang sinasabi sa akin. Number 2, <laughs> kailangan matulog daw ka ng 8 oras. Yan, pangalawa. At pangatlo, kailangan makapaglakad daw ka ng 10,000 steps kada araw. Yan po ang sinasabi sa akin ng aking doktor at pilit ko talagang gawin. Kaya nga, para sa mga friendship na maaga po matulog, maaga babangon, late na uuwi, ang tawag dyan ay puyat. <laughs> At hindi kakain na agahan, nagmamadali kasi baka matraffic. Tapos 2 p.m. na, tanghalian na, hindi ka pa kumakain, nilagpasan ka na ng gutom. Ang tawag naman dyan ay ano? Ulcer. 8 oras ka nakaupo. Oo, di ba? Sa isilya. Tapos, siyempre, maglalakad sandali, biyabiyahe ka. Oo, hindi ka mag-exercise. Ang tawag dyan ay ano? Slow metabolism or ipunan ng taba. Iilan lang yan ang mga ginagawa natin araw-araw na hindi natin namamalayan. Ito po ay nagdudulot pala ng karamdaman at sakit. Ang minsan pa nito ay nako, dire-diretso pa ito. Ito yung recipe for disaster. Kaya naman mga friendship, kaya nga importante. Una, again, kain. Nagbabitamins ba kayo? Oo. Hindi naman siguro ba, bata pa naman ako eh. Wala naman ako nararamdaman eh. Oo. Ang sabi rin ng doktor ko, from age 35 and below, 35 and below, ang tawag sa iyo ay Superman. Kahit anong kainin mo, kahit isang sakong asukal ang kainin mo, hindi tataas ang blood sugar mo. Bakit? Kasi bata ka pa. Pero, yes, yeah, baby. Oo. Pero alam mo mangyari, sisingilin tayo pag pumasok na tayo ng mga 40 at 50. Yun po. Doon mo mararamdaman talaga. Dahil remember, a healthy lifestyle will give us a healthy mind, a healthy body. Ah, di ba naman? Pag healthy, di ba? Parang sa totoo lang, ito yung nangyayari talaga. We use all our health nung bata tayo to gain all the wealth in our lives, di ba? And then at the end of our lives, anong ginagawa po naman natin? Ginagamit naman natin ang ating kayamanan at naipon ng pera para bawiin naman ang ating kalusugan. Pag-isipan nyo ito mabuti. Ang inyong abang lingkod po, hulaan nyo ay ilang taon na.
Wag na, wag na, wag na. Okay, kaya nga mga friendship ha, anong gagawin po natin? Una, matulog ng maaga. Oo, di ba? Pagkakain, pagkasipilyo, hilamos, matulog agad. Wag na mag-Facebook, ha? Wag na mag-TikTok. Di ba? Wag na manood ng TV. Eh, pampatulog ko yun eh. Oo, pareho tayo naman, pareho tayo. <laughs> No, it's true. Alam mo, sa totoo lang ha. Habang nakikita mo something that is interesting, di ba? Lalong nai-stimulate ang mata mo, ang iyong kaisipan. At ito lang ha, guilty ka ba? Guilty ka ba? Na habang nanonood ka, oy, nanonood ka, na hawak-hawak mo yung phone, bigla na lang di mo namalayan, bumaksak na yung phone mo. <laughs> Dahil tulog ka na pala. Di ba? Tapos yan, hindi mo namamalayan, ay madaling araw na pala, alas 3 na, hindi ka pa tulog. And in a few hours, 6 o'clock, gigising ka na. O, imagine mo. Di ba? Matutulog ka na pagod, gigising ka pagod. Di ba? Guilty ba? Guilty. Ayan o, sinasabi ni Lea Basilio, 35 lang ako. Angel Alberto, 30 ako. Si Len, sabi 53. Oh, walang tumama. Walang tumama. Mami, i-reveal ko yung age ko pagkatapos nito. Pagkatapos, kaya abang-abangan nyo. Una, matulog ng 8 hours a day. Ha? Sinasabi ko rin sa sarili ko, Chinky, matulog ka ng 8 hours a day. Hindi ka nakakatulog ng 8 hours a day. Pangalawa, kumain sa tamang oras. Hindi lang tamang oras, tamang pagkain din. Eh, hindi talaga kaya. Ang dami kong ginagawa eh. Well, anyway, yan ang parati nating dahilan. Pero alam mo, ang alam ko sa buhay, kung gusto, gagawa ng paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Alam nyo mga kaching, hindi naman maubos talaga ang trabaho eh. Eh kasi alam mo sa totoo lang ha, pag nalilipasan ka talaga ng gutom, eh, medyo hindi siya maganda. Pwera na lang kung nag-IF kayo katulad ko. Eh paano ka makakaisip na mabuti kung wala kang energy pag kumukulo ang tiyan mo? Hahayaan ba lang natin na mahilo-hilo tayo, mamumutla tayo sa gutom at namimilipit tayo sa sakit? Uy, wag naman kapatid. Kaya pag oras ng kain, kain muna. Oras ng trabaho, trabaho. Diba? Timing lang mga friendship. Timing lang. Okay. So, kaya nga importante at tatandaan din at sa pagkain po, ito po isang tip ha, itong natutunan ko. Pag alam mo, 80% full ka na, medyo bubusog ka na, tumigil ka na. Again, we eat to live, we do not live to eat. Kumakain tayo para mabuhay. Hindi tayo nabubuhay para kumain. Alam na this. At pangatlo, pilitin mag-exercise. Ladies and gentlemen, 5, 4, 3, 2, 1. Mag-exercise tayo tuwing umaga, tuwing umaga, tuwing umaga. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Ayun, hindi ko na alam. Nakalimutan ko na.
Eh, Chinky, eh wala nga akong oras eh. Wala akong pang-gym eh. Eh, hindi mo naman kailangan na mag-gym, kapatid. Oy, napakaraming alternative ha. Ito ang grabe, ito yung ginagawa ko. Gusto niyo malaman kung anong ginagawa ko? Alam mo, sa totoo lang ha, guilty talaga ako na hindi rin ako nag-exercise. Pero, ay nakaisip kasi. Alam mo bakit ako hindi nag-exercise? Kasi una, nakakatamad. Pangalawa, sayang oras. Sabi ko, magbubuhat lang ako, mag-exercise ako na wala naman akong sayang lang oras. Trabaho ko na lang. Pero yun nga, ito po ang kagandahan. Nakapag-isip po ako ng pamamaraan. Para sa akin, tapos bibigyan ko kayo ng tip. Ang ginagawa ko, pagising ko sa umaga, pagkatapos ko magsipilyo, bumababa na ako. At ang ginagawa ko, nakikinig ako o nanonood ako ng video for 30 minutes na makabuluhang video na pwedeng kong pag-aralan. Yun pong ginagawa ko. At naglalakad na po ako for 30 minutes, 30 minutes paikot-ikot ako para magawa ko yung tinatawag kong 4,000 steps. Sa umaga at sa gabi, bago ako matulog, yun din ang ginagawa ko. So, kada araw po, nakaka 10,000 steps po ako. Alam mo, kagandahan yan, nakapag-ehersisyo na ako, natuto pa ako. That's number one. Alam nyo ba, may mga maghagdanan. May hagdanan ba kayo sa bahay? Nako, pwede. Pwedeng pwede. Diba? Ika nga, maghagdanan ka na lang kaysa mag-elevator ka. Kung malapit lang pupuntahan mo, maglakad ka. Sa break time naman, mag-chair exercise ka. Huwag natin ipagkait ang kakaunting oras para magawa ang simpleng bagay dahil once na tayo po ay magkaroon ng sakit, naku, mas mawala, marami pang mawawalang pera po sa inyo. Sa totoo lang, kayo ba ay naniniwala? Mas malaki pa ang mawawalang pera po sa atin pag tayo po ay bumibili ng gamot at tayo po ay maoospital. Huwag naman po sana.